Guys, mag-iingat ang lahat kasi sobrang init talaga. fifty daw yung temperature ngayon dito sa Cebu, sabi ni Balot Official.
Ikaw, mahal.
Diba? Sa harap ko pa kayo naglalandian. Ano kaya kung kayo nagkatuloy ni Chaka White? Siguro magiging masaya naman ako. Magiging masaya ako kasi hindi ka naman ganun kaganda, tanga. Ano masasabi mo sa init?
Ay. May ba to? Trial na to, free trial.
<laughs>
Grabe, grabe. Guys, mag-ingat kayo. Napaka ano init, wala kang pipiling lugar. Magdala kayo maraming tubig, tsaka towel. Tsaka deodorant na din.
Alam mo, sa saan tayo pupunta? Canada.
True. Canada dry. Hindi na dry na dry.
<laughs> Sobra.
Grabe, napakainit din dito, no?
Totoo pala yung sinabi nila nagpi fifty.
Ang init. Oo, grabe, no. Ngayon ko lang naramdaman din ganito kapusta.
Hindi gumagana guys yung mga... Walang silbi na yung mga aircon sa bus, no?
Hindi ko naramdaman.
Hindi na kinakaya. Guys, mag-iingat ang lahat kasi sobrang init talaga. Lalo na yung mga bata, kahit yung mga alaga nyong hayop, lalo na yung mga high blood. Kaya mag-ingat kayo, laging uminom ng uminom ng tubig.
Oh, yung, yung mga hayop, oo, huwag niyong pababayaan kasi hindi naman nila kayang magsabi pagka oo sila eh.
Huwag nilang kakalimutan uminom ng ano ng Red Horse para lasing lagi.
Tama.
Para malamig-lamig si Papa.
Ayan, tikman mo to. High blood.
Kain na kami, guys. So guys, nandito na kami sa terminal ng Cebu. And ayan lahat ng mga dream team. Ay, kalandian talaga nito. Mm. May naglalandian sa harap ko.
Daga, may daga.
Pagalawin natin yung
Ganda.
Sarap mo, tagilid ka, lumalikod ka para sa naglalandi sa likod mo.
daliri mo, gagalaw na. Pagalawin natin yung daliri mo.
Guys, mainit din dito.
Kasi sanay na yan.
Parang... Balot, anong ano ngayon?
Hindi, ito yung gagalaw, ito yung galaw.
Anong temperature?
Sanay na yan.
fifty naman. fifty daw yung temperature ngayon dito sa Cebu, sabi ni Balot Official.
Ikaw, mahal, ano, pagagalawin ko yung daliri mo, makukuha.
<laughs>
Ano siya yung kamay niyo? Di ba? Hindi ko pa inaalam kung saan ang gumagalaw.
Kung gusto mo naman, ano? Kung gusto mo talaga si Chaka White, namimiss mo na naman, ano?
Parehas kami may titi yan.
Hmm, parehas.
Sige nga, labas yung sa'yo, <laughs> labas yung sa akin.
Sinasabi mo lang yun sa akin para hindi ako magselo.
Ay, gusto mo, ayan o.
Hmm, di ba? Sa harap ko pa kayo naglalandian. Hindi mo kasi na ano eh, pinakakabay mo.
Sa likod ka, para sa likod ko pa kayo naglalandi.
Oh.
Sabi mo, sa likod ko pa kayo naglalandi.
Hindi mo ma- ang haba ng mukha mo.
Ano?
Bakit sa'yo maliit?
Mangga.
Sa ano ko pa talaga, naglalandian kayo, no? Hindi mo man lang ako respetuhin man lang.
Wow, itsura mo, na-stress pa. Kala ko nga, depressed na yan. <laughs>
Ano ba? Huwag mo na akong mahalin.
Ay, nagkagalita!
Grabe init sa Cebu, guys.
Nag-iinit ako sa harap ko eh.
fifty yung temperature dito.
Nag-iinit na ako sa harap ko. Harap ni Ryan.
Ano kaya kung kayo nagkatuloy ni Chaka White? Siguro magiging masaya naman ako.
Hindi ka sure.
Eh, bakit naman ang tunog ko?
Magiging masaya ako kasi hindi ka naman ganun kaganda, tanga.
Wow, ang ganda mo palang pinanganak eh.
Pero masasa... Magiging masaya ako pero masasaktan din ako kasi pinagpalit ako sa kagaya mo lang.
Kung naging kami nga, eh, ibig sabihin, hindi pa nagiging kayo. Tandaan mo, ayaw mo sa kanya dati.
O kaya nga.
Oh, nasa akin siya dati.
O.
Tapos nakita mo yung mga, nak, naki, hindi.
Ay, hindi ka kasi nagustuhan, hindi ka kasi nagustuhan, hindi ka kasi nagustuhan, hindi ka kasi nagustuhan.
Nasa akin siya. Tapos, nakita mo yung mga, ano, mga, mga ano niya, mga
Kiss mo nga, Chaka. Kiss
O, kiss mo nga, o, kiss mo nga, o, kiss mo nga, o, kiss
shoes niya sa akin, nainggit ka.
Kiss mo nga.
mo nga, o.
Ayoko, baka mabambu ako.
Kiss mo. I-kiss mo.
Ayun na, oh.
Mo!
I-kiss mo na.
Ina mo.
<laughs>
Ang sakit! Ayaw ko!
I-kiss mo na kasi. Para i-kiss mo.
Ayoko!
I-kiss mo. Gusto ko nga kasi i-kiss mo.
Nakakita ko eh. Aray!
Dalihan mo na.
Gusto ko, ayoko!
Dalihan mo. Ay, kaarte na ito.
Kaya pag natawa ko, is...
Dalihan mo na. Asaan ba? Putang ina niya.
Ayun, ayun, ayun. Gusto ko yung babae. Ading, ayun.
I'm pretty.
Ano ba yan?
Ano, umalis na yung babae.
Tagal mo kasi.
Skyway.
Reviewin mo na lang yung video. <laughs>
Ang ina mo, may ginawa ka, no? May ginawa ka, no? May ginawa ka.
Wala! Adeng, mangingitim na ako tulad mo kakaano mo.
Bakit man ako maganda ako, ikaw?
Pumapatol ako sa puso ko.
<laughs>